Oh, mga bro, mga sis, yan po. Mag-iihaw po kami ni Sis Liza. Ayan o. Tilapia.
Tilapiyang sariwa.
Galing po ito sa lawa ng Taal.
Sa lawa ng Taal yung kaninang naka ano ako.
Live. Ayan po. Ayan.
Naka-live.
Ayan. Iniihaw po. Ayan. Sarap po ito. Inihaw na tilapia. Ayan. Hapunan po namin to. Ayan. Sarap nito mga bro, mga sis. Oh. Inihaw. Ayan po. Ang lalaki. Ayan oh.
Hmm. Tindahan. <laughs>
Madulas eh. Muntik pang mahulog. Teka, papaypayan ko. Saglit lang po kay. Baka may tanong kay Lisa doon. Baka.
Le! May pamaypay ka ga? Pamaypay din eh sa apoy. Oo. Yung naputol daw ni Ining de, na pamaypay.
Meron dyan.
Parang basa yung uling mo eh.
Ay, dapat inano mo nga ang bao para nag-uling.
Just forever.
<laughs>
Kulang pa sa ano, baga.
Wala na gang uling.
Meron pa. May ilagay ko yung bao.
Lagay mo yung bao. Yan si Bro Naldinho nagpapaypay ng kanyang inihaw na bangus. Ay na, <laughs> tilapia.
Tilapia ay.
Nasariwa kami ang bumili.
Sa mismong Taal Lake po.
Sa mismong Taal, lawa ng Taal. Sa may bay ng San Nicolas yun, no?
Oo. Sa Baywalk.
Hmm, sa Baywalk ng San Nicolas.
Teka, hanguin ko muna to.
Bakit?
Kulang sa ano, nilagyan ko ng bao.
Ay, didikit yan.
Alin? Yung bao? Hindi, papatong ko dyan para magbaga. Kulang sa baga eh. Para mabilis maluto.
No, ikaw. Yan daw mga bro, lagyan niya ng bao.
Hindi, tanggalin ko muna. Tanggalin ko muna po kasi ano eh.
Dini mo ipatong.
Sa
Dini. Mainit ga?
Teka, patong ko muna saglit po kay lalagyan natin ng kulang sa ba.
Yan. At lalagyan pa daw niya ng ano, kulang pa sa baga.
Kailangan po yung mabaga para mabilis maluto. Yan. Para bagang-baga. Nasa gayo.
Kariga?
Yan.
Para mabilis pong maluto. Ngayon na madilim-dilim na po eh.
Yan ang aking hipag, dumating na.
Ah, ha?
Makukumpleto yata. Ay, pakyo mo!
Nahuli.
Ano ba yan? Talong?
Talong.
Ay, iihaw, are. Oh, may dala ang aking hipag na talong galing Laguna.
Oo. Hindi nga, di ako yung sa Lemery binili kaysa ano.
Yan, binili daw niya are sa Lemery.
Hindi, dyan sa Tawilisan.
Ay, Tawilisan.
Ang traffic.
Naka naka, traffic nga daw.
Traffic.
Yari.
Gusto ko nang lumakad. Ang layo naman kasi.
Huli ka, naglumi sila. Eh, paano kami maglulumi? Narinig nag-iihaw.
Ayoko ng lomi. Hindi ako naman masyadong mahilig ng lomi.
Ah, mm.
General, mahilig ko rin. Kailangan po mayroong mga ano pa sa bagol.
Ha?
Tawag dito sa Bisaya, sa Bisaya, bagol. Bao.
Hindi kayo nag-ano? Hindi. Talagang yun lang ang ating uulamin?
Mayroon pang barbecue daw.
Ay, nasaan na?
Eh, hindi ko alam kay ate mo. Mamaya babalik yun.
Nasaan ba siya?
Hindi ba ka nakasalubong?
Eh, di kay nag-ayos di kay may libing bukas ang kanyang biyanan.
Galing ako doon kay nag-ano, kung tumigil ako doon.
Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat.
Mabango na.
Bye-bye na de.
Uh, bye-bye po. Eh, dinagdagan ko lang ng ano, ng bao para bagbagang maigi. Dahil na yung uling medyo basa ay mabagal. Mabagal magsindi yan. Nausok na. Tanggal pati lamok.